Daming isda dito mga kads. Daming isda dito sa pantalan ng ano, Calbayog. Mga dagkong balo oh. two fifty lang daw kilo. Buraw. Buraw, daming buraw oh. Sahasa. Ano, one? Rumpi. Daming isda pala dito. Wala na galunggong, ang lalaki oh. Dilis. Dilis, ano. Ilupin, tuna. Buraw. Lalaki ng tulingan, no. Sarap tulingan. Ang mga kaps, ang laki ng tulingan, no.
Oh, yan, dinaro ko ni Buka masugbaon.
Ay, mga lapu-lapo.
Dinaro ko ni Buka.
Lagaw.
Ano kuya? two fifty lagaw, kuya.
two fifty kilo lagaw. Dami isda pala dito. Hanggang doon sa dulo. Dito pala maraming isda. Ah, pag uwi ko kasi, mahal din ng kilo eh. Parang Calbayog eh. Ang laki ng ano, pambakol. Yung presko. Tuna. Tuna. Pag dalagang bukid, oh, sarap nito, oh, dalagang bukid. Pira kilo sa nito?
two eighty, sir, ang kilo.
Oh, dalagang bukid, two eighty. Tapos, kita ko ng mga sugpo, oh. Laki ng mga sugpo. Talakitok.
Tangli, ma'am. two hundred ang kilo, ma'am.
Dami palang isda dito. Hanggang doon sa dulo. Sapsap. Yung sapsap mga kapatid. Daming sapsap. Dami isda dito pala. Dito pala marami isda. Pero mamsa oh. Ano? Pulapo. Pulapo mga kapatid. Lalaki. Pulapo. Presko sa isda eh. Dami sabaw. Hmm, dami sabaw-sabaw. Buraw.
Ganda yun, oh. Sa sa isda, oh. May alimango pa, oh. Ayan, paborito ng ano ko. Ah, dito pa kami. Eh, alimango. Alimango. Hipon maliliit. Pusit, no?
Pasayan.
Lami sa pusit, eh.
Ay naman ang kuha mo le, sa iya.
Pira kilo sa pusit, eh?
three fifty, sir.
three fifty?
Opo.
Ayan mga kabs, three fifty kilo ng pusit nila. Mura na siya kaysa sa Manila. Sobrang mahal ng ano, pusit. Manila, four hundred, four fifty. Hanggang doon sa dulo pala to. Ano mga kabs, iikot ko lang kayo dito sa ano, sa palengke sa ano, Calbayog sa may pantalan. Daming isda. Okay, alam niyo na mga kabs, dito na, pag dito kayo sa Calbayog, dito kayo mamili ng isda, ang dami dito. Ang laki ng ano, pagapa. Sarap ng mga isda. Yun lang mga kabs, let's go.